Ginamit yung Premier Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines sa illegal extraction or operation na ito. Ang hepe noon ng I S A F ay kilala kong personal, si General Kit Teofilo. At napag-usapan namin ang bagay na ito at sinabi niya mismo, he affirmed that indeed this event happened. This event took place. Ang masaklap dito, kaya natin sinasabi, protect and defend the Constitution, uphold the Constitution, dahil malinaw din na nakasaad sa ating saligang batas na ang Commander-in-Chief ng Armed Forces of the Philippines ay ang Pangulong ng Republika ng Pilipinas. Yung may mandato, yung binoto ng tao, hindi kung sino-sino. But for this particular illegal operation, hindi nagmula ang utos mula sa Commander-in-Chief. Ito ay malinaw na naman na paglabag at paglapastangan sa ating saligang batas.
Kinumpirma ni dating Executive Secretary Attorney Vic Rodriguez ang nangyaring extraction sa bansang Turkey. Sa ginanap na forum ng Maisug New York, sinabi ni Attorney Vic Rodriguez na personal niyang nakausap ang hepe ng I S A F at kinumpirma di umano nito sa kanya na totoong nangyari ang extraction sa mga menor de edad sa Turkey. Ipinag-utos di umano at ginamit daw ni First Lady Liza Marcos ang I S A F o Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines upang tulungan ang kaibigang businessman para i-extract o kunin ng sapilitan ang mga menor de edad nitong anak sa pangangalaga ng kanilang ina sa Turkey dahil lamang sa domestic problem ng mag-asawa. Matatanda ang nauna nang ibinulgar ni Maharlika sa kanyang series of vlogs ang mga videos at ebidensya ng nangyaring extraction sa Turkey na kinasangkutan di umano ng First Lady.
Ay yung umanong extraction or forcible abduction of minor or kidnapping, kung ano man ang itatawag ninyo, na naganap sa bansang Turkey. Kaya tayo na humihingi din ng pamunuang may pananagutan, sapagkat apparently ginamit yung Premier Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines sa illegal extraction or operation na ito. At marami magsasabi siguro na yan ay uh, A I, yung, yung uh, uh, voice recording na pinalabas sa YouTube. Ako mismo, kilala ko yung personalidad na involved At that time, yung hepe ng Premier Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines, yung I S A F, very professional organization, pero nagagamit sa ganitong uri ng uh, pribadong problema na pagkasinuri mo, eh, ang pinagmulan ay away, magpartner o away mag-asawa. Ang masaklap dito, kaya natin sinasabi, protect and defend the Constitution, uphold the Constitution, dahil malinaw din na nakasaad sa ating saligang batas na ang Commander-in-Chief ng Armed Forces of the Philippines ay ang Pangulong ng Republika ng Pilipinas. Yung may mandato, yung binoto ng tao, hindi kung sino-sino. But for this particular illegal operation, hindi nagmula ang utos mula sa Commander-in-Chief. Ito ay malinaw na naman na paglabag at paglapastangan sa ating saligang batas. At hindi sasabihin nila ebidensya, sasabihin nila chismis, sasabihin nila yung paborito nilang term, marites yan, walang katotohanan. Dahil yan ho ang pinakamadaling response kapag ka ikay naiipit na. But I know this for a fact because ang hepe noon ng I S A F ay kilala kong personal, si General Kit Teofilo. At napag-usapan namin ang bagay na ito at sinabi niya mismo, he affirmed that indeed this event happened. This event took place. Kaya nga sinisigaw natin, sobra-sobra na yung paglapastangan sa ating saligang batas. Bakit kung sino-sino lang ang pwedeng mag-utos sa ating sandatahang lakas? Bakit kung sino-sino lang ang pwedeng mag-utos sa opisyal ng ating military? These are all professional men and women of the Armed Forces of the Philippines. Ito yung mga nagbubuwis ng buhay. Tapos uutusan lang natin just to help a friend na ang problema lang naman ay away mag-asawa or domestic concern. Bakit kinakailangan ang Premier Intelligence Arm ng A F P? Napakaraming dapat bantayan na internal and external threat that would require the manpower, the resources, the skills, the men and women, dedicated men and women of the members of the intelligence service of the A F P or the I S A F. Bakit kinakailangan utusan ng I S A F?
Private army mo ba yan? Yan ay sundalo ng mga mamamayang Pilipino. Yan ay kawal ng Pilipinas. At ang pangunahin nilang trabaho ay to protect the Filipino people and to defend the state, not to render assistance sa isang pribadong tao na ang pinagmumulan lamang ng problema ay away magpartner, away mag-asawa, o away mag-sweetheart. Yan ho kaya tayo sumisigaw ng lidratong may pananagutan or accountability. We have to make them account for what they're doing, and we have to remind them to uphold the Constitution, and we have to remind ourselves it is our duty to protect and defend our Constitution. Ganon din yung ating mga miyembro ng uh, kasundalohan, ang ating mga kapulisan. Uh, yun naman ay ginagamit upang pigilan yung mga uh, payapang pagtitipon ng Hakbang ng Maisug sa Pilipinas. At ganoon din yung mga nasa pamahalaan, yung mga naglilingkod, yung uh, nasa government service. Kailangan ipaalala natin at nang hindi nila malimutan na ang kanilang sinumpaang tungkulin ay paglingkuran ang Pilipino, hindi ang interes ng kung sino ang nasa pwesto o kung sino lang ang nasa trono. Kailangan malinaw iyon doon sa ating mga kasamahan na nagsisilbi sa pamahalaan, be it in the armed forces, be it in the Philippine National Police, or yung mga uh, private government uh, employees natin. Kailangan ang pinaglilingkuran ay ang bansa, ang Pilipino, at hindi ang kaprisyo ng iilan na nasa trono. And again, together we say, we have to protect and defend our Constitution. Ang pagiging hakbang ng maisug, ang paghakbang ng maisug ay hindi madali. Ito ay hindi simpleng kilusan. Ito po ay uh, nagbubuwis tayo dito ng buhay sapagkat yung mga issues na ating hinaharap at yung mga tangka lamang na pagpigil sa ating pagpapahayag ng ating saloobin, these are covered by and in fact guaranteed under our Constitution. Yung ating freedom of assembly, freedom of expression, freedom of the press, and freedom to peaceably assemble and petition the government for redress of our grievances.